Kahoy. Yan.
Yan.
Hindi. Ito na lang. Siya, ayan. Kung tataas pa siya. Ito na ang resulta ng ginawa natin. Ito ginawa ko kahapon. Papalitan ko na siya. Palit, palit, palit. Ito, tukat dito. Tapos lalagarin natin. Ito yung kahoy na matibay. Ito. Yun. So, gagawin natin ganito. Ito yung plastic ng basura. Plastic ito ng basura. May palaman siya na. Ayan, may palaman to ng karton na basa. Ayan. May karton na basa. So, gina-, gina-, pinalaman natin yan eh. Ayan. Sasama na natin yun ng kahoy. Pantay dapat siya. Yan, yan. Sa labas na natin yung may laylay. Yung ito babaluktutin ng ganyan. Pareho pati yun, may seal. At ito, ganun din. Yan. Ayan. Ayan, wala na. Isa pa. Isa pa.
<clears throat> Ayusin mo, baka maluwag.
Yan ka. Ay, magagasgas yung plastic. Ay.
Ay, si. Ito, tama.
Sukat mo kahapon. Ganito nito. Ayan, babasahin natin ito, karton.
Yan.
Para waterproof yung kahoy. Lalagay natin dito.
Hindi, ito na lang para yan. Pumunta man saan na nandito. Okay na. Pwede na. Sa kanilang huli yung isa pa. Kung tataas pa siya, dadagdagan pa ng isa pa. So, ayan na. Oh, walang, walang katas.
Ano
Pero basang-basa sa loob. <laughs> Saan ang galing? Sa gilid galing. Katas ng gilid. Pero dito, ayan ang mataas pa. Mas mataas na siya kay semento. Hmm. Madilim.
Meron din ano.
So, ayan. Ayan na.
Meron din ang tubig ano.
Ayan. Tsaka ito.
Wala nang tubig sa kanila, wala nang kakatas dyan.
Oh. Ano ang ginawa natin? Ayan. Tapos ito na yung baha. Ah. Ayan na. Yung itim, nasakop na.